Paano nga ba natin malalaman na ang Pilipino ay isang Pilipino? Ito ba yung ating lengguwahe, kasuotan o relihiyon? Maraming bagay ang ating pwedeng isagot dito. Ngunit ang isang bagay na nagkokonekta sa atin bilang Pilipino ay ang ating mga tradisyon.
Isa sa pinakakilalang tradisyon sa ating bansa ay ang pagbuhagi o weaving. Popular ito sa mga isla sa Visayas tulad ng Iloilo at Panay, o kaya naman sa Mindanao kung saan maraming kilalang indigenous group.
Isa sa mga kilalang indigenous group sa Mindanao ay ang mga T'boli o tinatawag na tao ng kabundukan. Sila ay makulay na ethnic group na matatagpuan sa mga kabundukan ng Cotabato.